Magandang buhay, mga idol. Sports Life Channel PH po.
Eto na ang mainit na balita mula sa mundo ng basketball. Gilas may malaking problema. Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. O mga bossing ko, mamaya na ang pinaka-inaabangan ng mga basketball fans, ang pagsisimula ng pinakamalaking basketball event sa buong mundo, ang 2023 FIBA World Cup. O ayan mga bossing ko, una na nga po dyan na makakatapat ng ating Gilas Pilipinas, ang malakas na bansang Dominican Republic na may mga NBA players na maglalaro. Pinapangunahan ang Dominican Republic ng dikalibreng NBA player na si Karl Anthony Towns. Alam ng mga taga-Gilas kung gaano kalakas ang makakasagupa nila. Isang malaking sakit ng ulo para sa depensa itong si Towns na bukod sa malaki, eh malakas at mabilis ang player na yon. Na siguradong poproblemahin ng mga taga-Gilas kung sino ang ipatatao sa kanya. Dito napasabi na lang si Coach Chot Reyes na namimiss niya ang isang Ranidel de Ocampo na isang napakagaling na defensive player noon ng Gilas na pwede sanang ipantapat kay Karl Anthony Towns. Pero syempre, iba na ang panahon ngayon. Madami naman ang mas malalaking player ngayon ng Gilas at may mga taglay na athleticism na pwedeng ipantapat kay Karl Anthony Towns. O ayan mga bossing ko, siguradong mapapalaban talaga ang ating Gilas Pilipinas sa mga paparating na laban nila sa FIBA World Cup. Ang maitutulong na lang natin e magdasal at suportahan ang ating mga pambato na kahit mahirap ang mga laban, e kaya nilang malusutan yon at gulatin ang mundo sa mga pambihirang panalo ngayong World Cup. O kayo mga bossing ko, sinong player ng Gilas ang pwedeng magpalambot sa NBA player ng Dominican Republic na si Karl Anthony Towns? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala, may FB page nga pala tayo mga bossing ko. Sports Life Channel PH ang pangalan.